Isa pang host ng It's Showtime, magpapaalam na rin. Kaloka nga at parang sunod-sunod ang pag-alis ng host sa programang It's Showtime. Matapos ang bali-balitang aalis na sa programa sina MC at Lassie, ay may isa pa umanong TV host ang nagbabadya at gusto na di magpaalam sa show. Ayon sa chika, palagi din daw kasi itong napapag-initan sa show. Napapansin na tinookray. Well, normal nga ang okrayan sa show, pero minsan daw ay sumusobra na ang okray sa nasabing TV host. Komento ng netizens, "I love Meme Vice at solid showtimer ako. She's improved a lot in hosting. She's a good singer and she's even took dance lessons to improve her dancing. And I think that's very commendable. Pero lately, napapansin ko lagi niyang pinuputol si Xian at pinapahiya. Hindi rin nakakatawa na inaasar niya sina Jhong at Xian kahit taken na silang dalawa." May mga nagtanggol naman kay Meme na ganun lang daw talaga sila ni Xian pero super love daw ito ni Vice. Sa lahat naman daw ng kasama niya sa Showtime ay pantay-pantay ang turing nito. Mukhang hindi naman daw aalis si Xian, lalo pa at malaking tulong din sa kanyang karir ngayon na lumalabas sa TV araw-araw.